Kung foodtripan nga lang ang pag-uusapan, mga kaagoy, meron nga ako natagpuan sa bayan nga ng San Nicolas, kung saan marami nga silang ino-offer na masasarap na pagkain nga dito. At bukod nga doon, napaka-affordable pa ang kanilang presyo. Napakaganda nga ng dining area at maliwalas, kung saan pwede nga kayong kumain nga dito. Kaya sa mga taga San Nicolas, Pangasinan at kalapit bayan ay puntahan nyo na nga tong napakasarap nga na sinaserve nga nilang mga pagkain, agoy. Napadayo nga tayo sa bayan nga ng San Nicolas. Dito nga lang yan sa Pangasinan. Balita ko, meron ngang napakasarap na food tripan nga dito, kung saan kilalang kilala nga sila dito. Napakaganda ng kanilang dining area. Sobrang luwang at kasyang-kasya ang buong barkada. At dito nga lang yan sa Rusterific Cafe. Dito nga lang yan sa Luna Street, Poblacion East, San Nicolas, Pangasinan. Halos kasing tapat nga lang sila ng Palawan. Kaya sa mga taga San Nicolas, Pangasinan, ito na nga yung hinihintay nyo nga. Isa nga sila sa nagsiserve ng napakasarap na mga pagkain. Talagang tinatangkilik nga sila dito, mga kaagoy. At napakarami nga kumakain dito. Na halos lahat nga ng customer ay bumabalik para kumain nga dito. At good news nga, meron na rin nga sila dito ino-offer na tiramisu cake na pwedeng pwede na nga kayo mag-avail sa kanila. At meron silang iba't ibang flavor.
Hello, I am DJ. Iniimbitahan ko po kayong lahat dito sa Rusterific Cafe, San Nicolas, Pangasinan. Marami kaming offer dito na pagkain. 159 pesos mo, gawin natin combo meal. Pasta with your choice, marami kang pagpipilian. May kasama din siyang 4 pieces na chicken wings. Busog ka na nun. O baka naman sweet tooth ka, gaya ko.
Kaya ano pang hinihintay nyo? Puntahan nyo na nga tong Rusterific Cafe para tikman ang nagsasarapan ng mga pagkain nila. Baka andito nga ang kinikrave mong pagkain. Tulad na nga lang itong chicken inasal, sobrang laki nga ng kanilang manok. Na isa nga ito sa mga pinaka-ultimate na paborito ko nga na kinakain, kaya napa-order na talaga ako nito. At hindi lang yan, mga kaagoy, dahil titikman nga natin lahat nga ng pagkain nila dito. At ang unang-una ay titikman natin tong pasta. Na marirate ko nga ito 10 over 10. Kung mahilig nga rin kayong kumain nito, tikman nyo nga to. Grabe, kakaiba yung kanilang pasta dito. Talagang ma-enjoy nyo talaga ang pagkain nila dito. Tulad nga ng kasama ko na talagang sarap na sarap nga dito. Kung mahilig nga kayo sa chicken at pasta, good news nga itong sasabihin ko. Dahil itong hawak ko ay combo meal na nga ito na merong pasta at apat na chicken. O saan ka pa, sa Rusterific Cafe nga lang ito. Na pagdating nga sa kanilang manok ay grabe, napakasarap, promise. Eto pa, meron pa nga silang takoyaki dito na sobrang sarap at panalong panalo na budget friendly nga lang. Ay nako, panigurado talaga mabubusog na naman ako nito. Dahil meron nga rin silang in-offer nga dito ng mga rice meal. Tulad na nga lang itong hindi ordinaryong timpla ng grilled liempo. Kapag pinagsabay mo nga sa kanin ay talagang sobrang sarap. Kapag mahilig ka naman sa pizza, mga kaagoy, kasama ang tropa, pwedeng pwede nga ito. Hindi nga karaniwang pizza nga lang tong kanilang in-offer dito dahil kakaiba ang lasa at sobrang sarap. Pag ang trip nyo naman dito, mga kaagoy, ay silog, ay meron nga sila itong Hungarian silog at tapa silog. At sobrang gwapings pa nga ng kanilang mga staff nga dito. May mga refreshing drinks nga rin sila dito na ino-offer. At sa mga naghahanap nga ng overload na nachos ay meron nga sila dito. Kaya ano pang hinihintay nyo, mga kaagoy? Pumunta na nga kayo dito sa Rusterific. Tikman nga lahat nga na nagsasarapan na pagkain nga dito. O siya, hanggang dito na lang muna. Bye-bye, agoy!